Paano I-delete ang Facebook page step by step at gagamitin natin ang ating phone at ang ating P C. Gusto mo bang i-delete ang Facebook page mo pero hindi mo makita kung saan at paano? Sa video na to, ituturo ko ang eksaktong steps para ma-delete mo ang page sa mabilis na paraan at updated ngayon. At sa channel na to, gumagawa din tayo ng mga online tutorials para mas madali ang mga proseso at maintindihan mo kung paano ginagawa. Kung gusto mo ang mga step-by-step na guide out tutorial katulad nito, huwag kalimutan mag-like at subscribe. So una, step one. Unang-una, open mo ang iyong Facebook at pumunta sa page na gusto mong i-delete. Kung marami kang hawak na pages, siguraduhin mo tama ang napili mo. So step two, pumunta sa setting. Pag nasa page ka na, i-click mo lang ang setting sa kaliwang side ng menu, katulad niya nasa arrow. So scroll down hanggang makita ang access and control. Yan, katulad na nasa arrow, no? So yung iba ang nakalagay ay privacy o kaya ay page setting o page control. Step three, makikita mo na ang option na deactivate o kaya ay delete page. So mamili ka kung ano sa dalawa. Ano pinagkaiba ng dalawang yan? Ang deactivate page ay temporary. Ito yung nadi-disable lang ang iyong mga post, pangalan, photo, at kapag ka ni-reactivate mo ulit. Meaning, pwede mo uling ibalik anytime. So, tandaan lang, kung pinili mo ang deactivate, meron kang thirty days na pwede mong ibalik ang page kung sakali magbago ang isip mo. So, ano naman ang delete page? Ang delete naman ay permanent. So, hindi mo na siya pwedeng habulin at hindi mo na siya uli pwedeng ibalik. Pati yung iyong mga messenger messages ay mabubura na rin. So, step four, click mo ang delete o kaya ay deactivate kung ano yung napili mo, and then click mo lang yung continue. And then, ang step five, check mo na kung na-delete na. So, makikita mo ngayon ang mga messages na nagsasabing naka-schedule na for deletion ang page mo. So, kapag binuksan mo ulit yan, ang listahan ng pages na makikita mo nakalagay ay pending deletion. So, ito na ang actual na pag-delete natin ng F B page gamit ang cellphone. So, tandaan nyo kanina, nabanggit natin na kailangan pumasok muna kayo dun sa eksaktong page na i-delete nyo. I-double check nyo, siguraduhin yung nasa loob kayo ng page na yon, okay? So, katulad niyan, hinahanap natin ang eksaktong page na i-delete natin. And then, mag-login kayo ron o pumasok kayo dun sa eksaktong page na yon. And then, makikita nyo na sa ilalim, scroll down nyo, Yan, scroll down nyo lang, makikita nyo na yung setting. So, i-click lang natin yung nasa arrow na yan, yung setting. And then, scroll down nyo ulit. Makikita nyo naman sa ilalim yung access and control. Yan. Click ulit natin yan, yung access and control. And then dito, makikita nyo na yung kamukha ng pinakita ko kanina, yung deactivate saka yung delete. So, click natin yung delete and then meron lang mga reminders. Yan. And then lastly, papa-enter niya sa iyo ang iyong password kung talagang ikaw nga yung magde-delete ng page mo. Sinisiguro lang yan. Okay, so ganito naman ang pag-delete gamit ang P C o ang personal computer o laptop. Okay, so mag-login tayo sa ating F B page. Dito sa right side, makikita nyo na yung, yung page na gusto nyong i-delete. So click nyo lang yan, siguraduhin nyo na yun nga yung page na gusto nyong i-delete. Okay, and then punta kayo sa ilalim, makikita nyo yung setting and privacy. Click natin yan, and then click ulit natin yung setting. And then sa kaliwang side yan, makikita nyo na yung iba pang mga menu. So scroll down, punta lang tayo sa ilalim, hanapin nyo yung access and control. Ayan. Okay, so i-click ulit natin yan, access and control. And then, mamili na uli kayo kung delete o deactivate. So, click natin yung bilog na yan, delete page, and then click natin yung continue. So, hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment, at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.